Gawin niyo po ang bagay na ito upang maalis na lahat ng kamalasan sa iyong buhay at imbis na kamalasan ay kaswertehan ang ihahatid nito sa inyo. Ngayong unang Martes po ng March 2025, ilagay mo ito sa iyong pitaka para ikaw ay hinding-hindi na mawawalan o mauubusan pa ng pera. Hello po sa inyong lahat, magandang araw at welcome back po muli sa ating YouTube channel. Ngayong araw po ay magbabahagi na naman po ako sa inyo ng panibagong gabay pampaswerte na gagawin po ninyo sa unang Martes po ng March 2025. Pero bago po tayo magsimula, paalala lamang po, ito ay pawang mga gabay pampaswerte lamang at nakadepende na po sa atin kung gagawin natin ang mga bagay na ito. Kung sensitibo po kayo sa mga ganitong paksa, maaaring skip na lamang po muna ninyo ang video na ito at kung ikaw naman ay may 100% paniniwala sa mga kapangyarihan ng gabay at pampaswerte, panoorin nyo lamang po ang video na ito hanggang sa dulo upang mayroon po tayong matutunan sa gabay po na ating gagawin ngayon. Kailangan lamang po natin ng kahit isang piraso po ng 25 centavo coin, yung kulay gold kung mayroon po kayo dyan. Dahil ito pong 25 centavos ay nagdadala rin po ng swerte katulad ng ibang barya. Swerte po ito dahil sa kulay po nito na gold, dahil ang gold ay sumisimbolo ng kayamanan, kasaganaan at tagumpay. At ito rin ay isang metal element kung saan ito ang pinakamalakas na makaakit ng swerte at kasaganaan. At ang numerong 25 naman, ayon sa numerology, ang 25 ay naiugnay po siya sa pagbabago at bagong oportunidad. Ang number 2 ay kumakatawan sa balanse, pagsasama at kooperasyon, habang ang number 5 naman po ay sumisimbolo ng pagbabago, kalayaan at pag-unlad. At ang number 7 kung saan ito ay 2 plus 5, ito ay kadalasang naiugnay po sa espiritualidad, swerte at positibong enerhiya. Gawin niyo po ito sa umaga ng Martes, March 4, 2025. Hawakan niyo lamang po itong sentavo ng ganito at humarap po kayo sa bandang silangan po ninyo. At ganun din po, mag-wish po kayo ng galing sa inyong puso. Tandaan po na kapag gumagawa tayo ng mga pampaswerte, panatilihin ang magaan po na kalooban at peace of mind. At kapag nag-wish po kayo, dapat ay walang gamit na salitang sana. Direct to the point na po. Halimbawa, sa pamamagitan ng baryang ito, ako ay magkakapera ng marami, mababayaran ko ng aking utang at hinding-hindi na ako maghihirap pa. Dadami ang benta ko at dadami ang aking mga customers sa negosyo. So mga ganyan po na wish, depende na po sa inyo. Basta tandaan na galing sa puso dapat ang pag-wish at paghingi ng mga ninanais po natin.
Dahil ito ay maghahatid sa inyo ng swerte at kasaganaan sa bagong buwan na ating kakaharapin. Basta ay sabayan lamang po natin ng dasal, sipag at tiyaga palagi. Pagkatapos po natin mag-wish ay ibilad po ito sa sinag ng araw ng bandang alas 6 hanggang alas 8 po ng umaga. At kapag nasikatan na po ito ng araw, ay maaari nyo na po itong ilagay sa inyong mga pitaka o sa kahera po ninyo. Hayaan nyo lamang po itong nakasilid sa loob at tiyak sa mga susunod na araw ay may darating na malaking blessings po sa inyo. At i-claim nyo po ito. Tandaan din po natin na kapag tayo ay gumagawa ng mga pampaswerte, dapat po ay magaan ang ating mga kalooban, walang aligaga, upang hindi po masayang ang effort sa ating paggawa ng mga pampaswerteng ito. Paalala lamang po muli, ito ay pawang mga gabay lamang at mas mainam pa rin na sabayan palagi natin ang kilos at tiyaga at lalong-lalo na po ang dasal sa Poong Maykapal. Huwag nating iasa ang ating kapalaran palagi po sa mga gabay dahil hinding-hindi ito gagana kapag tayo ay tamad at walang pananalig sa Poong Maykapal. Kaya aside sa mga pampaswerte, dapat ay mas doblehin din po natin ang sikap palagi at ang pinaka-importante po sa lahat ay magdasal po tayo dahil iba pa rin ang kapangyarihang hatid ng ating Panginoon. Ito ay pawang mga instrumento lamang upang makatulong po sa atin na maging positibo sa araw-araw. Nawa ay maging positibo tayo palagi at nawa ay maging masagana ang ating pamumuhay sa taong ito. I claim it, I claim it, I claim it. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon po tayong natutunan sa videong ito. Good luck and God bless po sa ating lahat.